Hello po, hello po, hello po. Magandang araw po sa inyo. Din po. Ayun. Andito po tayo ngayon sa farm garden natin. Dito sa Banica. Sinilip po natin ngayong hapon. Medyo kanina pa po ako. At binilisan ko po yung pagtanim ng ano, paglagay ng abono. Ito po yung ipakikita ko po sa inyo yung farm garden natin dito po sa Banica. Ito po. Silipin po natin. Ayan po. Medyo namumunga na po. Nung isang araw nag-harvest po tayo. Makikita nyo po yung bunga. Ayan. Makikita nyo po. Ayan. Sa ilalim. Ayan. Ito isang puno. Ewan ko kung iilan po. Ayan po. Ayan. Ito po natin. Makikita nyo po yung tubig dito po sa gitna ng plat. Ayan po. Makikita nyo po. Diyan po ako kumukuha ng source sa pagdidilig o kaya sa pag-i-spray. Kasi malayo po yung sapa na pagkukunan po natin ng tubig. Kaya kailangan po may tubig po naka-stock. Ayan. Pag umuulan, hindi ko na po pinalalabas yung tubig dyan. Kasi po medyo malayo ng konti. Bago lang po na ano to, bunga ng talong. Kailangan po, ayan po, makikita niyo po. Hindi ko po binutas po dito para hindi dumaloy yung tubig palabas. Kasi pag binuksan natin to, mawawalan po na tayo ng tubig pandilig. Ayan po. Ganon din po sa kabila. Ayan. Ayan po. Po. Ayan yung talong natin. Sisilip po natin dito sa ilalim. Medyo marami na ng konti. Alaga po natin to. Lagi natin linalagyan ng abono. Isang linggo, lagay tayo ng abono. Ayan po. Ganon din po dyan sa ano, kabila. Ayan po.
Pero ngayon, ngayong araw na to, hapon, ano, iwan ko po kung anong oras na. Kasi naglagay po ako ng abono doon sa kabila. Hindi ko po alam kung anong oras na. Kaya makikita po natin to. Ito dapat tinagrass cutter ko to. Eh, wala pa po tayo pambili ng gasolina kaya hindi ko po muna grass cutter to. Hindi kailangan humaba yung damo. Pero sa gitna, sa may mga plat, medyo walang damo. Medyo malinis yan po. Opo. Ayan, kikita natin yung ano, talong. Ayan, oh. Ayan po. Medyo marami na rin po. Siguro, pag pangatlo na pitas, medyo marami. Makakabili na naman ng abono. Ayan po. Ito kailangan po kukunin kasi dito po dumadapo yung ano eh. Dito dumadapo yung insekto. Anong klaseng insekto? Dito sa mga to. White flies po. Ayan. Dito, linagyan ko po ng paisa-isa na ano, para hindi dadapo yung ano, luya, para hindi dadapo kaagad dyan sa ano. Kasi pang-iway din po itong ano eh, luya eh. Ayan. <clears throat> Ikutin natin. Ayan, makikita niyo po. Ayan po. Ay, dito po yung garden natin. Ilang plat lang po ito. Kasi mahirap po talaga yung magla-land trip tayo. Ayan po yung manpower. Kailangan po ng manpower. Eh wala tayong napapagsuhulan ng ano po ng plot gagawa. Kaya ako lang po ito. Kaya ganun po. Medyo nahirapan po tayo dito sa pag laland trip. Pero dito may tanim na naman ako. Ayan po. Maliliit pa po. Pero dito bago to, yun yung linagyan ko ng abono ngayon. Bago to. Ano naman po ito? Sitaw. Sitaw ko po, sitaw po, siguro mga 5 plat or 6 ganun. Kasi hindi ko po natapos ng isang araw kasi may lakad po ako. Pero yung iba, tumubo na, oh, ayan po. Pang-apat na araw po yan.
Yan. Yung talong natin. Maganda tingnan pag malalaki na. Kumbaga tatanggal pagod, nakikita mo na yung pinaghirapan mo, nakikita mo na talaga kung lalo na po pag nag-harvest na, harvest time po. Ang sarap sa pakiramdam po, yung pinaghirapan mo makakakain ka na. Ayun po. At shout out kay Ate Vivian. Ayan po. Shout out din po kay Gloria Caranzo Bico. Ayan po. Shout out po sa inyo. Aran Ilos Vlog, shout out po sa inyo. Host, shout out po sa inyo. Arturo Araba Vlog, yung technician natin si Arnold Pugarol. Hello po, hello po sa inyo. Shout out po sa inyo. Ayan po. King Lax, shout out po. Kuya Isaac Sabaw, shout out, shout out po. Ayan po. Lahat ng subscribers at sa mga viewers, followers, shout out po sa inyo. Magandang magandang hapon po kasi hapon po dito sa atin sa probinsya na sa Pilipinas, hapon po. Medyo makulimlim, uulan po. Ayan po. Pag tuwing hapon po, umaga, tanghali, pag galing ako sa trabaho, pupunta po ako dito. Umaga, alas 5 pa lang, gising na ako. Andito na po ako, hindi pa nga po ako nakakapagkape, andito na po ako. Saka na ako mag-aalmusal pag nakauwi na po ako ng mga alas 8, alas 9. Kasi mainit na po eh. Ayan po. Kunting sipag lang po. Ganun lang po. Para may ano tayo, igugulayin. Kasi mga bata kumakain na ng gulay, hindi kagaya noon na hindi pa ako nagkakapagtanim, ay hindi kumakain talaga ng gulay yun mga bata. Ayan po. Ang hirap lang po alagaan po ito kasi kailangan i-check mo talaga hapon, umaga, i-check mo yung talong natin kung baka may fruit borer, red mites, spider mites, ganun po, chinecheck natin. Pero hindi natin nakikita, yung karamihan hindi natin nakikita yung insekto. Nakikita po natin dito is pag tuwing umaga, pag dumadaan ako, white flies, tsaka yung paru-paro. Ayan po. Kasi yung paru-paro, nakakapag-itlog din po ng ano yan eh, dyan sa talong natin.
Nagagawang uod. Pag lumaki, paru-paro na. Ayun po. Makikita nyo po yung ano, yung mga usok na ano, itong kahoy na to. Makikita nyo po itong kahoy na yan. Ayan. Ayan po. Nagpakasabit po tayo dyan ng ano, battle. Ayan po. Kikita nyo po sa taas. Ayan. May mga battle po yan. Ayan po. May mga battle. Kasi po, ginawan ko po ng battle yan para kasi magki-Christmas na eh. Christmas season na. October na eh. Baka dumaan si Santa Claus. Kaya linagyan ko po niyan. Eh, binutasan ko naman po. Ito po, binutasan. Baka dyan ilagay ni Santa Claus yung ano, yung tigpipiso. Joke. Hindi. Papaliwanag ko po sa inyo. Ayan po. Katulad niyan. Katulad po nito. Linagyan ko po ng trappers yan. Molasses po ito. Para yung insekto, dyan dumapo. Ayan po sa loob. Silipin po natin. Ayan. Ayan. Kikita nyo po. May insekto na yan. Oh. Matatapon lang. Ayan. May insekto na yan sa loob. Ayan po. Diyan po dumadapo. Hindi na nakakalabas. Yung white flies karamihan po dyan eh. Ayan. White flies po yan. Karamihan. Dito rin po sa baba, ginawa kong talong, itong talong na po ito, ginawa ko pong Christmas bottle. Ayan po, makikita niyo po. Ayan. Ayan, oh. May nagpakabitin po. Oh, ayan po, nagpakasabit po yan. Ayan. Ayan. Iba naman po yung trappers na ilinagay ko dyan. Ayan, katulad niyan. May mga insekto. Hindi na dadapo. Iiwas po dito sa ano, sa talong natin. Pero hindi naman ano lang yan. Tinatawag na hindi lahat dadapo dyan. Ayan po. Lahat po yan may mga ano, may mga trapper sa ilalim, sa may talong mismo, sa may talong po mismo, ayan po. Ayan po. At linagyan ko po ng straw para yung talong natin, katulad po dito, pag tumutumba na, halimbawa may bunga na, katulad po dito, matutumba na po ito. Ayan, tinalian ko po. May tali po ito. Pero hindi mahigpit kasi mamamatay yung tanim natin. Ayan po.
Ayan po. Yan, ganun po yung ginawa ko. Protection po ito, protection sa talong. Kaya linagay ko po ito na ano yung straw ball. Anong, ganun po yun. Para tumindig lang po siya, hindi tumutumba. Para halimbawa, pag dadaan ka, hindi sasayad sa mukha mo, sa katawan mo, nakatayo lang siya. Ayan po. Ganun po yung ginawa kong diskarte. Ito, may tubig. May tubig. Pero parang may jolin sa loob, ano. Pang-iway po yan, pang-iway. Pang-iway po yan ng insekto. At saka pag nagpipitas po ako, halimbawa nagpitas ako kahapon, nung isang araw, nagpro-pruning ako ng ano, sa dahon. Ayan po, kinakating ko na po. Para hindi yung umano sa yung insekto dito sa baba. Ayan po, ganun po yun. Ito, ayan. Parang Julins po. Ayan. Linagay ko po yan. Protection yan para sa talong. Ayan po yun. Ginawang Christmas bottle yung ano, <laughs> talong. Lahat po yan, masisilip nyo po. May mga bottle ng Coke, soft drinks, Royal, ganun po. Kahit ano po, basta bottle, ilinagay ko po dyan. At linagyan ko po ng pang-protection. Ayan. Sa taas, iba naman po yan. Yung bottle na ilinagay ko, pinaliwanag ko na po sa inyo kanina. Ayun po, ganun po yun. Konting sipag lang po. Kasi pag pinabayaan mo, sayang naman yung pagod mo, yung hirap mo, yung binili mo ng abono, ibinili mo ng binhi, ganun po yun. Binili mo na, lahat-lahat na po. Kailangan alagaan natin. Ayan, makikita niyo po. Ayan. Kulang po ng ano yan. Kulang po ng dilig at saka abono pag naninilaw po. Ayan po. Ayan po yun. Ganun po yun. Kaya nag-i-stock po tayo ng tubig. Halimbawa, baka umulan mamaya, may stock na naman yung tubig dyan. Saka na natin lidilig yan. Ganun po yun. Shout out po kay Pibs TV Vlog. Miss Jules Channel Livestream, shout out po sa inyo. Galopi Family, shout out. Derasa Family, shout out din po. Kapila Family, shout out din po. Kahit saan sulok man tayo magpunta, mag-iingat po tayong lahat. Ayan po.
Salamat pa po pala sa mga followers, subscribers ko. Maraming maraming salamat po sa tulong nyo sa akin. Sana magtuloy-tuloy na po yung pag-vlog ko kasi minsan nasisira yung camera ko, cellphone ko. Eh, wala po tayong pambili kaya sakripisyo muna tayo. Kaya paminsanan lang po yung pag-vlog ko. Dapat kahit isang linggo, dalawang beses man lang, okay na po yun. Pero okay lang kasi itong cellphone na to, pinaayos ko muna kaya ngayon lang na naman po ako ulit nagka camera. Ayan po yun. Dito po tayo ngayon sa ano. Okay. Uulitin ko po sa inyo, maraming maraming salamat po at mag-iingat po tayo, manalangin po tayo kay God at huwag po natin kalilimutan. Lahat ng followers ko, mag-iingat po kayo. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Ayan po. Makulimlim po tayo. Makulimlim. Okay. Maraming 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 salamat po sa inyo. At pansamantala po akong magpapaalam. Okay. Bye-bye, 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 bye-bye po. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. I love you all. God bless us all.